Screening sa Gateway before. At talaga namang daming napaiyak that time. And finally, mapapanood na sa Free T V yung Saving Grace. So yung tanong ko lang, kita naman din naman to parang ano, ah, kaila dun sa mga tao yung sampalan ni Janice saka ni Ate Shawie. Sa trailer, di ba, kitang-kita. So curious lang kami kung ah, how do you prepare for that? Nag-usap ba kayo? Kumbaga, gaano ba makatotohanan yung sampalan nyo? Kasi parang talagang tumama sa mukha ng isa't isa yung, yung kamay ninyo eh. Janice.
Hindi, usually, ang hihingin mo lang naman ay consent, kung payag ka ba o hindi.
Mm.
Kasi, um, more than the preparation for the sampal, it's the preparation of the lines na mas importante sa amin.
Kung pareho kayong okey sa inyo.
Blocking, uh, we sure we're on point. Kasi di ba, uh, pagka ganun may sampalan, gusto mo sana take one lang. Kasi nakakasakit ka eh. Huwag na tayong umarte.
Bumata lang
Minsan masakit talaga. <laughs> So di ba, ang gusto mo yung hindi ka ma-take two kasi uulitin mo yun. Masasaktan ka, masasaktan din siya. So di ba, so you try and make sure that you give your best sa eksenang yun. And it has to be something na pag pinanood ng tao, oh, kaya pala sila nagsampalan. O di ba, yung maniniwala ka na nagsampalan kami para sa kwento. Talaga.
Si Ate Shawie.
Pwede ko pong dagdagan? Si Direk lang, tinanong niya tayo, di ba before? Gusto ba natin yung tunay o hindi, kung daya? Pareho kami kasi old school kami pareho eh. Halos sabay kami naging nagdalaga, ganun. So parang kami, hindi ho tunay dapat. So parang nung nagtanungan na kami, tapos sinabi ni Direk, okay sa amin yung tunay kasi parang nakakailang eh pag hindi. Tas Yes, oo.
Sabay pa kaming nagsabing yes. <laughs>
Tsaka yung lines namin, nagbabasa kami, nagbabatuhan kaming lines before the scene. Pag ganun kasi kabigat yung eksena, I'm sure alam ng ibang artista to, pero usually, yung lines, may memoryahin mo, wala pang emosyon. Tapos ibablock ka ni Direk kung saan ka tatayo, pagdating dito, saan ka manggagaling, saan ka hihinto, saan ka paalis, ganun. Pag tapos na yon, na-memorize mo na lahat ng instructions tsaka yung lines mo. Magre-rehearse lang kayo ng ka-eksena mo, wala pa masyadong emosyon, movement. Tapos biglang pag-take na, doon na lahat. So parang hanggat hindi natatapos yung eksena, akala mo dun lang yung medyo may stress. <laughs> Hindi, actually from mga ilang oras before that, stressed ka na <laughs> kasi gusto mo matapos ng eksena, ganun. Pero nakahanda kami.
So for sure, isa yun sa aabangan ng mga audience.
And you know what? I have to say that we work well together.
Very. I'm so happy to say. Tsaka we really found out we have so much in common.
Oo.
Oo, yung di ba na hindi sa trabaho, sa tunay na buhay din, parang yung, yung mga likes namin, yung mga nakakatuwa nga. Tapos nung nalaman ko nga, kinilig nga ako. <laughs> Parang ngayon na kami nagkaroon ng chance magkausap at magkwentuhan.
Grabe, ang gagaling nyo, sobra.
Ikaw din naman, Erica.
Lahat kayo. Hindi, I know, pero, hindi, joke. <laughs> Hindi, pero ang gagaling, ang gagaling yung mga, may mga eksena nyo, pag pinap-, pinapanood, napapaano ka eh.
<laughs> Ayan, ayan na naman siya.
Ayan na!
Ang galing, sobra.
<laughs> Thank you.
So yung question ko, question ko for Julia. Julia, ah, alam naman nating ano, you're a, kumbaga pagbabalik mo to sa teleserye, di ba, after a long time. And then, how is it working with ano, these two great actress, di ba, si Janice saka si, si, si Ate Shawie, na kung saan talaga namang <laughs> bata ka pa, napapanood mo na sila at this time, katrabaho mo na sila ngayon.
Sobrang karangalan. Uh, may awkward lang pakinggan mo, <laughs> pero sobrang karangalan. Kasi, syempre, hindi naman po lahat ng tao nabibigyan ng chance na makatrabaho po sila. And ako, pinagsabay pa sila together in a special role as their mothers. Di ba? Parang i- iba yung, iba yung bit-bit ko on and off cam. On cam, ang dami kong natututunan. Watching them, um, magkaroon ng eksena with them. Tapos off-cam din, syempre yung relationship na na-build namin off-cam, yun din yung more than anything yung na-treasure ko for this show. And kaya ko matuturing na ang Saving Grace is a very, very special gift para sa akin. Kasi parte sila doon. Ayun po.
Okay, thank you. Congratulations again.
Thank you, Alan. Sayang wala si Zia Grace, no?
Thank you. Oo nga.
Si ano, si Christian Bables, ano, no, si Jenica also.
Si Jenica rin.
Yeah, silang tatlo ang ano, wala dito.
Oo. Sayang.
Si Jenica is not feeling well, so she couldn't join.
Not, yeah, not feeling
Another
Oh.
well.
mother na ano.
Oo. Si Zia, sayang, no?
Magaling siya. Si Zia din sayang.
Kamusta? Kamusta? Up to now ba? Nag, uh, kikita pa kayo? Nag Tagal na, oo.
Hindi pa nga kami nagkikita ulit eh. Saka ano, may side kwento po. Siyempre, mahilig ako sa bata ever since. Pero kapag may eksena na kami, masiguro mga few taping days na, siyempre mabigat yung mga eksena. Kailangan yung mga time pa na yon, nagpipigil ako ng emosyon. So umabot sa point, hindi ko na siya masyadong kinakausap. Kasi nahihirapan ako iproseso na magkaroon ako ng wall kasi yun yung character ko dun sa few episodes. Pero attach ako sa kanya off-cam. So talagang umabot sa point, tinataguan ko siya.
Yun nga daw. Hindi ka daw nag-hide sa
Tinataguan ko talaga siya.
Mama, tawag niya kay Julia.
bagets.
Mama.
Nag-hide talaga ako kasi nga, yung feeling ba na, syempre, ayo, hindi mo naman masasabi sa kanya na, um, pag-take, hindi ako masyadong ano ah. Or, syempre, ang hirap iproseso sa bata na, ah, take, magagalit siya sa akin, ah, ganito. So, ayokong i-explain yun kasi ayokong malito siya dun sa ako off-cam, ako on-cam. So, ang <laughs> ginawa ko, ako yung nag-adjust. Nagtago talaga ako kasi pag umiiyak na siya, nahihirapan ako na ako na yung nawawala rin sa character kasi nga, syempre bata eh. Tas ang galing-galing niya, ang ganda-ganda niya. So, ang hirap, ang hirap. Tapos ang sarap din sa pakiramdam na makatrabaho ng ganong kagaling na bata.
Vic, bago ko tawagin si Kuya Ogie, siya ang next na magtatanong ng next question. Janice, naging child star ka eh. Kung anong rating mo dun sa Bagets?
Okay naman. Actually, buti nga, sa nakikita ko, ang dami ngang tumutulong sa kanya ngayon. You know, yung mga child stars of today, they're still very lucky.
Okay.
Kasi maraming tumutulong sa kanila to motivate them. Nung time namin, wala naman masyado nagmo-motivate Hindi naman gagawin ng nanay ko yun sa akin. Hindi naman artista yung nanay ko, <laughs> malay ba niya? Diba? So dati, you had to do things on your own. Siyempre, sasabihin lang ng director sa'yo kung anong gagawin mo. Pero iba yung motivation kasi now kesa sa amin before.
May music, may director.
So, may, may ano, that's why they're actually really luckier than when nung time namin.
Julia, ikaw, uh, Goin' Bulilit days, so paano?
Ayan, kinakausap ko si Zia, sabi ko sa kanya, pag, pag ah, na-enjoy mo tong work na to, lumaki ka, wag papasok sa ulo mo. Kasi privilege na sila this time. Sa, ang pangit ng feeling ko tanda ko. Privilege na siya na nagkakaroon na ng may acting coach, tapos may magpoproseso ng eksena lang yon, ito, ito yung reality.
May magde-debrief after?
Yes, magdi-debrief. Sa, sa na-try namin ni Kathryn, wala. Ikaw magpoproseso na na namatay yung nanay ko dito. Namatay nga ba yung, na, yung, yung feeling ba na paano ko matatapos yung emosyon na yun? Eh minsan, aabot ka po sa point na kapag naramdaman mo na yung eksena, ang hirap din mag-snap out eh. So yung iyak mo na yun, walang magsasabi sa'yo na, oh, snap out. It's just a scene. Ikaw magpoproseso nun. So, ang swerte na talaga ng new batches talaga kasi meron ng guidance.
O yung mga teen years naman ni Eric saka ni Mega. Sa before I go to you. Kasi teen, teenager ka naman, Mega, when you started, di ba? Paano yung sa'yo noon?
fifteen. fifteen na yun eh. Medyo nagpa-first love, first love.
Medyo kaya na.
Oo, yung teenager na, di ba?
Ah, ah.
<laughs> Pero bilib ako sa kanila kasi bata pa sila noon. Pre-teen sila, di ba?
Right.
But ako, I have to give it also to Zia kasi kahit maraming coaches, I think nasa sa bata pa rin yung lahat pwede ituro sa'yo eh. Pero yung hugot niya, hindi ko alam saan galing.
Tama.
For someone her age, hindi namin maintindihan saan galing yun.
Mm.
May kalaliman siya na hindi namin maintindihan. Samantalang nung, nung taping ng O B B pa lang, di ba? Hindi pa niya naiintindihan. Parang, para lang dun sa parang teasers namin nung umpisa. Yung first time namin magsama-sama sa pictorial. Tsaka parang naiiyak siya nung yung kon-, konting ano pa lang ni Christian at ni Jenica, mag-, nagagalit sa kanya, hindi siya makapigil ng iyak. Like, oh my God, the psychologist needs to be there to debrief her nga. Pero pagdating talaga sa set, after a while, sanay na siya eh, di ba? Parang alam niya yung acting, alam niya yung after that, laro-laro na siya with Julia and Sam, tas mama tawag niya kay Julia. Diba, parang, tsaka Inglesera yun. <laughs> Si Zia.
Mm.
Ako, so ano, ganyan, ganyan. Tapos sabihin niya, yeah, my baby brother is so cute, but he's makulit. <laughs> Ganon siya. Tapos mamaya pag eksena, Tagalog na siya. Nakakatuwa siya, oo.
May on and off switch siya eh, di ba?
Ang galing. Oh, tsaka yung akala mo, hindi marinig yung boses niya, di ba?
Oo.
Pero sa screen, ang ano pala. Magaling siyang, pati yung timing, ang galing, nakakatuwa.
Eric.
Ah, si Zia, hindi niya alam magaling siya. Ganon yung dating. Pag titignan mo, parang wala lang. Tulad sabi nga ni, ni Mega na, <clears throat> yeah, tama, may switch eh. Ang makulit, pag nakikita mo siya, is normal na bata. Pero pag nag, nag, nandun na, nag-rehearse na, nagpa-blocking na, Ikaw, ikaw yung hindi, ikaw kailangan mo pigilan yung emotion mo. Minsan nga nanonood lang ako eh. Nanonood lang ako tapos ginagawa nila yung eksena, lumalabas ako, lumuluha na eh. Ganon lahat. Magaling, magaling, hindi niya alam magaling siya.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, Sam, you wanna say something kanina?
Well, I just kind of wanted to add, I know um, magaling talaga si Zia. She's, grabe yung bata-bata pa, pero yung, yung hugot niya, parang ang daming pinagdaanan sa buhay.
Hindi mo maintindihan, kakas, kaka-seven lang niya, di ba?
<laughs> Grabe yung hugot niya, parang grabe, anong, anong pinagdaanan mo sa buhay mo?
Mag-start tayo.
Ang bata-bata mo pa? Pero I want to give praise also sa coach niya, si, si Malu.
Malo.
Nakatutok talaga, kahit yung parents niya, nakatutok din kay, sa, sa bata. So like, I just feel that we should give them a lot of praise because they, they really helped Zia, yung bata, to, to achieve yung, yung emotions niya. And, and, but Zia has this natural ability in her acting na iba. But, but I just want to give praise sa, sa coach and sa parents niya. Yeah.
You wanna add kanina, Janice, you wanted to...
Ang masarap kasi sa bata sa age ni Zia, madali yung switch on and switch off eh. Yung pag nag-emote siya, nag-emote siya. Pero pag nakarinig na ng cut, okay na. Bata na uli. Bata na uli. Oo, natural na uli siya.
Alright. Oy, thanks for sharing. Ah. Ang saya. Kahit wala si Zia dito, naramdaman namin yung greatness niya, no? Bilang a child.